Ang yema ay isang uri ng matamis na pagkain na gawa sa itlog, asukal, at gatas. Narito ang isang simpleng paraan ng paggawa ng yema. Mga sangkap: apat na itlog, isang tasa ng asukal, isang tasa ng gatas, one quarter tasa ng tubig, kalahati kutsarita ng vanilla extract, optional. Mga hakbang isa. Paghahanda ng mga sangkap, maghiwalay ng mga puti at dilaw ng itlog. Sa isang mangkok, ihalo ang mga puti ng itlog at asukal hanggang sa maging malapot. Dalawa. Pagdagdag ng gatas at tubig. Sa isang ibang mangkok, ihalo ang gatas, tubig, at vanilla extract, kung ginagamit. Pagkatapos, idagdag ang halo ng gatas sa halo ng itlog at asukal. Tatlo. Paghalo at pagkulo, ihalo ang lahat ng sangkap hanggang sa maging malapot at maganda ang pagkakahalo. Ilagay ang halo sa isang kaserola at pakuluan sa mababang apoy, palaging ihahalo hanggang sa lumapot at maging kulay golden brown. Apat. Paghahanda ng yema. Kapag lumapot na ang halo, ilagay ito sa isang mangkok o mold. Palamigin sa refrigerator hanggang sa lumamig at mag-set. Lima. Paghihiwa at paghahanda. Kapag lumamig na, hiwain ang yema sa mga piraso at balutin sa papel o plastic wrap. Mga tips: gumamit ng mga sariwang itlog para sa mas magandang lasa at texture. Huwag sobrahan ang pagkulo ng yema, dahil maaaring maging matigas ito. Pwede mong dagdagan ng mga iba't ibang lasa, tulad ng ube, langka, o pandan, para sa iba't ibang uri ng yema. Kaya naman, subukan mo na ang recipe na ito at gawin ang iyong sariling yema.
Thanks for watching. Subscribe our channel.